Para ma-block ang mga adult sites sa Google Chrome pati sa Facebook at YouTube para hindi makita ng mga anak mo ang mga hindi kaaya-ayang mga larawan at video. At kung gusto mo malaman kung paano, tapusin mo lang itong video. Una, pumunta sa Google Chrome. Pindutin ang tatlong tuldok na makikita sa right side. Pindutin ang settings. Pumunta sa privacy and security. Scroll down mo lang pababa. At hanapin ang Use Secure D N S. Click mo lang yan. Pindutin ang Choose Another Provider. Pindutin ang Custom. At piliin mo dito ang Clean Browsing Family Filter. Sa pamamagitan nito, hindi na makikita or ma-search ang mga pang-adult sites. Pagkatapos, exit mo lang at pumunta sa YouTube. I-open mo lang ang YouTube. Pindutin mo lang ang profile mo. Pindutin ang settings icon. Pumunta sa General. At i-turn on ang restricted mode. At ang nakalagay dito, this helps hide potentially mature videos. No filters is one hundred percent accurate. This settings only applies to this app on this device. Ibig sabihin, hindi na makikita yung mga pang-adults o mga video na hindi kaaya-aya para sa mga bata dito sa YouTube. Pagkatapos, exit mo lang at pumunta naman tayo sa Facebook. I-open ang Facebook. Pindutin ang tatlong linya sa right side. Pindutin ang settings icon. Pumunta sa preferences. Under nito ang content preferences. Pindutin mo lang ito at pumunta sa sensitive content. Piliin ang show list para hindi mo gaano makita ang mga sensitive content tulad ng mga hindi kaaya-ayang larawan or video dito sa Facebook. Pagkatapos, pindutin mo lang ang save. At makikita mo dito sexually suggestive content, certain violent or graphic content. Paalala lang po, lagyan ng PIN password ang settings para hindi mabago ng bata. Regular na i-check ang browser history activity report ng anak. Higit sa lahat, kausapin sila tungkol sa safe browsing at bakit hindi dapat tingnan ang ganong content. So maraming salamat po.